What's up mga ka-I Ts? Kumusta ang lahat? Ito ang una kong video ngayong two thousand twenty-four. Pasensya na at na one week talaga akong hindi nakapag-upload dahil sa sobrang busy sa aking alaga. Alam niyo na yan, pag ganyan hindi ako makapag-upload, yan ang nangyayari sa akin. <laughs> Kailangan priority natin ang trabaho. Since ang maswerteng color sa two thousand twenty-four ay parang pumpkin o ano, ano bang kulay yun? Suotin ako. <laughs> Buti na lang meron ako. <laughs> Hindi na kailangan bumili. So, kumusta ang inyong New Year? Okay ba? Masaya ba? O ano, <laughs> ano ba? Putukan ba? Ang video na ito ay ganap pa noong Pasko, ang aming Christmas party. Anim lang kami natuloy na mag- nag-rent ng villa dahil ang iba kong mga ka- kasama ay hindi talaga natuloy dahil sa kanilang trabaho. So, anim lang kami nag-enjoy. Mm, okay naman. Uh, kahit pa paano nairaos namin ang aming Pasko, na-feel naman din namin at uh, nag-enjoy naman ang lahat. So, di ko na to patagalin guys. Panoorin niyo to. Ops, ops, ops! Bago magkalimutan dyan, manghingi ako ng isang like, comment down below, subscribe kung ikaw ay bagong napadpad sa aking YouTube channel. Welcome to my vlog, guys. So kung nagustuhan niyo to, click, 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 subscribe na at maging friend na kita. Bago magkalimutan, may babatiin akong nagbe-birthday ngayong araw na to. Si Sofia, isa sa aking mga subscribers na Campo Santo Kids. Happy birthday sa iyo, Sofia, maganda. Sana masaya ka. Nakita kita na nag-video okay kayo dyan. Shout out din sa mga Campo Santo Kids. Hindi ko na kayo pa panangalaa. Hindi ko na kayo isa-isahin pang uh, i-mention kasi wala na tayong time. Basta shout out sa inyong lahat mga Campo Santo Kids. Pasukin natin ang isang villa na aming nirentahan. Say hi! Simulan na natin pagbablog! <laughs> Maganda ka na. Ikaw talaga. <laughs> Okay lang yan. Maganda naman ang rehistro dito eh. Makinis kayo. O, kita niyo mga dalaga ko. Oh, yeah. Oh.
Dalaga.
Mga da dalaga. Da oh.
Dalaga. Dalaga.
<laughs> Oh, tulong, tulong, tulong. <laughs> Tulong, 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 tulong sila. Oh.
Parang kadala-dala.
Oh, anong ginagawa mo? <laughs> Ah, okay.
Dito sa swimmer ng aming nirentahan, ayan. Ito yung C R nila, ang ganda. Malinis. At ang kwarto. Ayan. May sariling jacuzzi pa.
Mas mabasa siya. Yung sinasabi ni Jobet kanina na, siguro kan lang kasi
Dito naman tayo sa labas guys. Ang kapaligiran, maganda. At pwede tayo ditong mag-barbecue. Ayan, dyan. Ito yung bilyaran. Mga ladies. Ayan yung swimming pool. Tapos yung jacuzzi, kasi malamig sa swimming pool, hindi pwede maligo. Baka mangangatog tayo. Jacuzzi kami. Ayan. Ayan ang jacuzzi. Mamaya, i-open ko na yan para magkaroon ng bubbles. At handa na kaming maligo mamaya-maya lang. Yan. Ga, mas maganda pa ito ga, sa, kaysa napunta natin yung kasama natin si G, no? Kasi ang, ang venue niya talagang isa lang din eh, no? Ito mas marami kang maikot, maikutan eh. Kami ni Gawing <laughs> dahil may mga may edad kami, ayaw namin maingay, dito kami. <laughs> Oo, asa mag-ilaw dito? Ayan, ito yung kwarto namin, may jacuzzi din. Ayan, ah? Meron ah. Teka ha. Cake na naman kami. Walang katapusan. Hindi nga nga lahat yung mga pagkain natin.
Ay, ano na pala yung pinainit mo doon ka na ta, ano, tubig?
Wala yata yun. Nakapatay yata yun eh.
Yo, tulog ka na. Ay, mag-cake.
Okay.
Happy ako.
Happy New Year. Happy New Year. <laughs> Ayan na, nag-ano na yung... O siya.
Ay, ang ganda.
Okay.
Paano mauna? Number one ako eh.
Ba't nakatago ko?
Okay.
Tapos, nabunot mo. Nabunot mo rin yung number mo.
Hindi, yung ano, uh, sa, ang
Eh, hindi ko mapagkasya mo na.
Ako muna.
tinatawag niya, oh, number two.
Number two.
Double chin ko.
Sino number? Kanina yan?
Kanino to number, number two?
Parang hindi yata ako kasali.
Nasaan? Sa'yo.
Ah, akin man yan.
Sa'yo to?
Ah!
Oh, di ikaw na naman ang magbunot.
Ikaw.
Ah, ganun ba yun?
Ah.
Mm-mm.
Thank you, te.
Eh, ano kaya kung magbuklat mo muna?
Ano number ko? Oh.
<laughs> Sabay ganun.
Oh!
Ah.
Parang, parang masama
Buksan ko na.
Para bang, para bang, ano ba, yung kontra gusto.
kaloob ah. Parang ayaw ibigay ah.
Hmm. Tapon ko yan. O, ano kaya yan? Napakita mo naman, yay!
Ba't parang hindi papel yan?
<laughs> Ito mo mag-jacket na. Mga tamad itong mga babae na to, nandiyan nakahiga lang.
Mapag-jacket na.
Mainit, be! Huwag ka mag-jacket.
Pahirapan naman pagbukas nito.
Ang tindi ng pagbabalot.
Sinadya ko talaga yan, Ceci!
Sa, sa car.
Para...
Ah.
Ay, kaya pala kailangan ko ng blower eh. <laughs> Thank you.
Hindi yan blower, be!
Ay, hindi ba blower?
Blower, blower. Aba, ay, ganda.
Wow, mali. Ayun na, no.
Sa kara pa yan, ha?
Galing yun.
Yes! Ang ganda, ganda.
Saglit, saglit, saglit.
Ano lang pala yun?
Pa pahirapan ako eh.
Ah, ang tin...
Sa prank! Sa prank, be!
Tapos ang daming karton, ano?
Oo. Ah, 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 ah.
And, oops. Oops, ano yan?
Diyos ko, bata!
Ah, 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 ah,
Eto na!
Charan! Ay,
Ayun!
charan.
ganda! Charan, charan!
Charan.
Ay, ang cute niya.
Shenen! Ano, ano ba to? Ay, clip!
Ay, clip. Oh, mahilig ba?
Thank you, te! At saka,
Ay, ganda.
Cute kaya yan, te.
pang, ha?
Ah!
Cute.
Ang cute niya. Ay, ang ganda.
Ay, ang ganda.
Mickey Mouse. Ay, ganda. May match pa, ah.
Pangmalakas ang kape yan ah.
May pang ano pa.
Thank you, te.
Pang malakasan ng kape. <laughs>
Meron na akong pang mami tsaka pang kape. Thank you, te.
Pang kape, oh. <laughs> Ang galing.
Cute yan.
Okay, next.
Ito. Ano man to?
Tayo ka, rito ka.
Ano to? Six! Sino si Six?
Sino si, si ate?
Si Malu?
Si Malo.
Nasa flash.
Daddy Malo.
Nasa plato. Oh, di kuha ka doon.
Ito, ibigay mo ganyan.
Hindi.
Di, pag uwi mo, pag uwi, bunot ka.
Oh. Bunot ka dyan.
Basta sa plata lang.
Sa plat. Imaginary. Okay, ako ah.
Ah, naiwan sa plata.
Oh.
Ano sa flat?
Hindi, makukuha ka.
Bunot ka.
Kasi may gift dyan.
Eh, ganun na lang sis, oh. Laban, laban.
Bawi, bawi.
Parang antok na antok sa tamis.
Bawi, bawi. Vloggers.
One.
Oo.
Oo.
Sa akin yun.
Laban, laban. Ito, yung malaki.
Sa akin.
Wow, lucky bear!
Lahat yan, be!
Be, house and lot yan.
Ito na tita mo na Merry Christmas!
Ah. Open, open, open! Open, open, open!
Open, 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 open.
Open, open, open!
Unbox, unbox.
Okay. Yan. Magluto siya ng mami o lugaw.
Oh, yan.
Pressure cooker?
Wow.
Lugaw queen ka na ngayon. Ang ganda. Ganda dito, Ninay.
Hindi.
Cute.
Alam mo na, be, ha?
Yeah.
Next year.
Luto ka na, no?
Wow!
Oo nga pala.
Siya nga, siya.
Para makita din mo.
Hindi!
Hindi na. Hindi, dyan. Hindi, hindi nakikita. Natatakpan kanina. Ayun.
Kung sino mabunot, sino may-ari?
Natawa ka? Number four.
Magluluto talaga ikaw.
Number four. Sa akin nga.
Talaga ako ka.
Ako.
Ako ga.
Ikaw rin!
Maging bagets ka dito. Tayo kayo dito. Talaga, maging bagets ka dito. Kasi iniisip ko yung mga, mga ano eh, mga young kids eh. Tayo mga bagets tayo eh.
Patay tayo dyan. Kaya nga ako yung kasama nga nandun eh. Kasi kung hindi magkasya eh.
Oh, buklat mo, buklat mo.
Unbox, unbox.
Kasi iniisip ko yung mga kagaya nila ng mga young kids.
Ay! Bagsawan! Uy, bakit? Bakit ako nito?
Okay, guys.
Ay, alright.
Ayan. Ay, kaya sabi ko pang, pang ano eh, pang bagets eh.
Alright. Pang bagets? Bakit ate, pwede ka naman maging bagets ah.
Alright.
Oo nga.
Oo.
Diba?
Paano yung nagamit ang barko?
Thank you, ga.
Oh, ako na pa. Sino pa mo hindi nakabunot?
Ikaw!
Ikaw?
Ikaw! Ikaw! Tsaka ako.
Ako. Um, sige na, ako muna. Ikaw si ako. Number three.
Oo, ikaw rin!
Ay, oh, hindi.
Sa'yo yan?
Sana sinabi niyo kanina lang na nag-exchange gift, diba?
Teka lang. Paano sa akin? Sa akin, sa akin napunta?
Parang sa'yo na rin na parang ano, gusto mo makipag-change o ano?
Oo, di ba?
Kasi,
Hindi, di yung sa kanya eh, wala siyang bubunutin.
Hindi na.
ito, may last.
Kaya, ibig ibig sabihin niya sa akin, mapupunta rin sa akin.
Oo. Mm-mm. Kasi nabunot ko number three.
O kasi nag, nagka, nag, nag-change na sila eh.
Kasi ang nabunot, hindi, sa'yo yung number
Eh,
Ano ba yung ano sa kanya?
three.
Ha?
Ano ba yung ano sa kanya?
Yung ano, blanket.
Ayun na lang kunin mo.
Mm.
Ikaw na lang yun.
Ayun sa'yo. Ah, gusto mo?
Ano gusto mo, change tayo o ako? Ikaw?
hindi ko.
Eh, ikaw kung ano gusto mo.
Sige.
Oh, eh, sa akin na lang yung blanket mo.
Ikaw, ikaw din naman ang bumili nun.
Ako din ang bumili. <laughs>
Ano ba? Ano gusto mo? Pampalengke?
Okay lang yan, pagbigyan natin yan kasi inaano din niya eh.
Oh.
Kasi may...
Oh, okay na.
Okay na.
Oh, oh, unbox, ah, unboxing tuloy tawag nito.
Okay na. Okay, may games tayo.
Hindi pa kasi sa kanya yung...
Saglit, saglit,
Kasi yung
Oh,
saglit, saglit.
kasama niyan.
linya na kayo dyan.
Saglit, saglit, saglit.
Ah.
Ganun.
Oh, at the same, pareho lang.
Pareho lang.
So, kayo ba ay nag-enjoy sa inyong Pasko? Kung kayo nag-enjoy, comment down below kung anong mga ganap nyo at babasahin kong isa-isa yan. Aabangan ko ang inyong mga comment. Kung kayong bagong napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking i-upload. Sa mga dati ko ng subscribers, followers, viewers, ay marami pa rin salamat at Happy New Year sa inyong lahat. Sana ang ating New Year ngayon, two thousand twenty-four, ay abunda, diba? At sana'y wala nang gulo. Yun lang sana ang aking panalangin na ang lahat ay magkaroon ng peace sa buong mundo, lalo na dito sa Israel. So, bye-bye for now and kita-kits tayo sa susunod ko na video. Bye-bye!
Habang nabubuhay sa Pasko.